Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ang pelikulang ito ay nagsasabi sa kwento ng isang M M A fighter, matapos patayin ang kanyang matalik na kaibigan sa isang laban sa Vegas. Inilagay siya sa kagubatan ng Myanmar kung saan siya ang target sa pangangaso ng mayayamang tao. Mabubuhay kaya siya laban sa mga mangangaso? Alamin natin sa Hard Target two. Ang Hard Target two ay nagsisimula sa kwento ng isang M M A fighter na nagngangalang Wes Baylor, na lalaban sa kanyang matalik na kaibigan, na si Johnny Sutherland, isang kapwa M M A fighter. Napakahigpit ng laban nila, dahil pareho silang nagsusumikap na talunin ang isa't isa. Gayunpaman, unti-unting nagsimula ang mga bagay na pabor kay Baylor, na pagkatapos ay inatake si Sutherland ng walang humpay. Naghiyawan ang mga tao nang tumama ang mga sipa at suntok ni Baylor kay Sutherland. Sa huli, nanalo si Baylor sa laban. Sa kasamaang palad, natapos ang pagdiriwang ng tagumpay ni Baylor nang malaman niyang namatay na si Sutherland pagkatapos makipaglaban sa kanya. Si Baylor ay nakaramdam ng labis na pagkakasala at pagkabigo. Para mapanatag ang kanyang isipan, nagpasya siyang umalis sa kanyang bansa at manirahan sa Thailand. Pero kahit doon, kasalanan pa rin ang bumabalot sa kanyang isipan. Siya ay naging alcoholic. Hindi niya kayang maghapon ng hindi lasing at umiinom ng pampakalma. Sa totoo lang, gusto ni Baylor na huminto sa pakikipaglaban. Gayunpaman, dahil sa gastos ng pamumuhay, hindi niya maiwasang makilahok sa mga ilegal na labanan sa Thailand. Kahit na ginugugol ni Baylor ang kanyang libreng oras sa pag-inom araw-araw, palagi siyang nananalo sa laban. Sa paglipas ng panahon, nagsimula siyang lumaban sa harap ng mga mayayamang tao na nag-imbita sa kanya na makipagkumpetensya sa bubong ng isang luxury hotel kung saan ang mga manunood ay binubuo ng mga tycoon. Sa audience, dumating ang tycoon na si Jonah Aldrich kasama ang bodyguard niyang si Madden. Labis na humanga si Aldrich nang makita niyang nanalo si Baylor sa laban sa pamamagitan ng brutal na pag-atake sa kanyang kalaban. Pagkatapos ng laban ay biglang nilapitan ni Aldrich si Baylor na abala sa pagtitig sa mga ilaw ng lungsod mula sa bubong ng hotel. Naramdaman ni Aldrich na sinayang ni Baylor ang kanyang talento sa pamamagitan lamang ng pakikipaglaban sa mababang bayad. Kaya, inalok niya si Baylor ng isang milyong dolyar para sa isang one-on-one na laban sa Myanmar. Ang mas nakakagulat, si Baylor ay agad na makakatanggap ng kalahating bayad bago magsimula ang laban, at ang kalahati pa ay ibibigay pagkatapos ng laban. Hinikayat ni Aldrich si Baylor na tanggapin ang alok, at sinabing kung manalo si Baylor sa laban, hindi na siya muling lalaban sa buong buhay niya. Bago umalis, sinabihan ni Aldrich si Madden na ibigay kay Baylor ang kanyang business card.
Pagkatapos ng maraming pag-iisip, sa wakas ay dumating si Baylor sa opisina ni Aldrich sa Bangkok. Doon, hiniling ni Baylor kay Aldrich na bayaran siya ng doble. Walang pag-aalinlangan, pumayag si Aldrich sa alok ni Baylor. Kinabukasan, lumipad si Baylor kasama si Aldrich sa isang helicopter at bumaba sa isang kagubatan, kung saan sila ay binati ng isang seremonya ng militar ng isang lokal na general. Nagbigay pugay din si Aldrich sa general. Nang maglaon, ipinakilala si Baylor sa maraming tao. Una, isang tycoon na matador din, si Esparto. Pangalawa, si Jacob Zimling at ang kanyang anak na si Tobias Zimling. Si Jacob pala ay isang tagahanga ni Baylor dahil madalas nanonood si Tobias ng mga laban ni Baylor habang nakikipaglaban sa M M A. Pangatlo, isang lalaki na nagsasabing nagtatrabaho siya bilang isang programmer ng laro, na si Landon Marshall. At ang panghuli ay si Sofia, ang anak ng oil tycoon na pangatlo sa pinakamayamang tao sa mundo. Pagkatapos noon, tinanong ni Baylor si Aldrich kung nasaan ang kanyang fighting ring. Ipinaliwanag ni Aldrich na ang battle ring ay isang two hundred sixty square kilometers na kagubatan na nasa harapan nila, at ang mga kalaban ni Baylor ay mga tao na ipinakilala niya kanina. Susubukan ng mga kalaban ni Baylor na tugisin siya at patayin. Idineklara na panalo si Baylor kung maabot niya ng ligtas ang hangganan. Nang marinig ang impormasyong ito, nalilito si Baylor. Hindi niya maisip kung anong klaseng labanan ang kanyang haharapin. Kahit na tinupad ni Aldrich ang kanyang pangako sa pamamagitan ng pagbibigay kay Baylor ng bahagi ng kanyang bayad sa isang kasunduan, pero hindi pa rin siya nito pinapakalma. Ang pangkat ng mangangaso ay nagsimulang mag-init. Inilabas nila ang dalawang bihag sa isang sasakyan at tinugis sila. Gamit ang mga rifle na ginamit nila, binaril ang bihag. Ipinaliwanag ni Aldrich na sila ay isang grupo ng mga tycoon na mahilig manghuli, at hindi magtatagal ay si Baylor ang kanilang target. Pagkatapos, binigyan ni Aldrich si Baylor ng isang bote ng tubig na walang laman. Binigyan si Baylor ng dalawang minuto para mabilis na tumakbo bago magsimula ang pamamaril. Gayunpaman, hindi pumayag si Baylor na makisali sa pamamaril. Balak niyang kanselahin ang lahat ng kasunduan at bumalik sa Thailand. Sa kasamaang palad, pinalibutan si Baylor ng mga tropa sa ilalim ng utos ng general. Kung hindi magbago ang isip ni Baylor, hindi sila magdadalawang isip na barilin si Baylor. Walang ibang pagpipilian, tumakbo si Baylor patungo sa kagubatan. Nagsimula na ngayon ang pamamaril. Ang pangkat ng mangangaso ay nagsimulang magmarcha papunta sa kagubatan upang tugisin si Baylor. Sa gitna ng kagubatan, balak ng isa sa kanila na ihiwalay ang sarili para tugisin si Baylor mag-isa. Ang lalaking humiwalay sa grupo ay pinangalan ng Madoka. Hindi nagtagal, nahanap na ni Madoka si Baylor at naghanda siyang barilin gamit ang isang sniper rifle. Gayunpaman, nagawang iwasan ni Baylor ang pagbaril sa pamamagitan ng paglangoy sa talon.
Pagkatapos ay muling lumitaw at inatake si Madoka hanggang sa mamatay. Hindi nagtagal, dumating ang mga mangangaso sa lugar na iyon at nakita ang katawan ni Madoka. Tuwang-tuwa sila dahil nakahanap na sila ng tamang tao na tutugisin. Hindi alam ng mga mangangaso na si Marshall, na bahagi ng pangkat ng pangangaso, ay talagang nagtala ng lahat ng kanyang nakita gamit ang isang recording device na nakatago sa kanyang pantalon. Sa wakas ay nahanap na ng grupo si Baylor. Isa-isang nagsimulang bumaril ang pangkat ng mangangaso kay Baylor. Sa kabutihang palad, nagawang iwasan ni Baylor ang kanilang mga pag-atake at tumakas sa kagubatan. Sa gitna ng kagubatan, nakita ni Baylor ang isang kawan ng mga elepante na nagpapahinga. Pagkatapos, lumitaw ang isang babae na taga-nayon na nagngangalang Ta. Naghihinala, inakusahan niya si Ta bilang isa sa mga mangangaso na umatake sa kanya. Ipinaliwanag ni Ta na isa lamang siyang babaeng nayon na nakatira sa kagubatan. Alam niya ang pasikot-sikot ng kagubatan at inaanyayahan niya si Baylor na sumama sa kanya upang makarating sa hangganan. Sa daan, sinabi ni Ta na hinahanap niya ang kanyang kuya na si Win, na naging target sa pangangaso sa kagubatan. Noong nakaraan, pinaalis ng general ang mga residenteng nakatira sa kagubatan. Gayunpaman, ang mga residente na nag-aatubili na pumunta ay ginawang target para sa mga conglomerates. Matapos patayin ang mga taga-nayon, ginawa silang mga bilanggo sa bilangguan bilang mga target na biktima. Ngayon, lumalabas na ang mga tycoon ay nagpapadala ng mga mandirigma tulad ni Baylor bilang kanilang mga target. Balik kay Aldrich na ngayon ay humiling sa general na magpadala ng ilang motor para mas madali nilang mahabol si Baylor. Nagpalipad ng drone si Aldrich para hanapin ang kinaroroonan ni Baylor. Mula sa camera na nakamount sa drone, nakita ni Aldrich si Baylor na naglalakad sa kakahuyan kasama ang isang babae. Sinabi rin ni Aldrich sa iba pang mga mangangaso na ang target para sa kanilang pabuya ay dalawang tao na ngayon. Ang mga mangangaso ay gumagamit ng mga motorsiklo upang habulin si Baylor. Mabilis, nahanap nila si Baylor na kasama ang babae. Habang pinoprotektahan si Ta, inatake ni Baylor ang mga motorsiklo at nagawang pabagsakin ang dalawang mangangaso. Ang isa sa mga mangangaso, si Sofia, ay patuloy na hinahabol si Baylor at pinaputukan mula sa kanyang motor. Sumakay ng motor si Baylor para makaiwas sa pagtugis ni Sofia at huminto sa isang cabin. Doon, nag-aaway sina Baylor at Sofia. Gumamit si Sofia ng dalawang kutsilyo para salakayin si Baylor. Madaling mapabagsak ni Baylor si Sofia. Pero imbes na patayin si Sofia, sumakay agad si Baylor sa kanyang motor at sinubukang iligtas si Tana na huli nina Jacob at Tobias. Tinangka ni Jacob na salakayin at gahasain si Ta. Sa sandaling ito, agad na umalis si Tobias. Ayaw niyang makita kung ano ang ginagawa ni Jacob, lalo na't karaniwang ayaw ni Tobias ng karahasan. Nang dumating si Baylor, nagulat siya nang makitang nagawang patayin ni Ta si Jacob.
Agad namang dinala ni Baylor si Tao para ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Sa wakas ay natagpuan ng grupo ng mga mangangaso ang bangkay ni Jacob. Sinisisi ni Aldrich si Tobias sa pag-iwan sa kanyang ama. Malaki pala ang ibinayad ni Jacob para makasali sa pamamaril na ito para maging matapang si Tobias. Pagkatapos noon, natunto ni Aldrich ang kinaroroonan ni Baylor dahil nilagyan pala niya ng G P S ang binigay niya kay Baylor. Siya at ang kanyang pangkat ng mga mangangaso ay sumugod sa kinaroroonan ni Baylor kung saan nakita ni Aldrich si Baylor na pumapasok sa isang minahan. Hiniling niya sa mga mangangaso na maghintay na lamang hanggang sa matapakan ni Baylor ang isa sa mga landmine na itinanim sa lugar. Gayunpaman, nais ni Tobias na ipaghiganti ang pagkamatay ni Jacob. Kinuha niya ang kanyang rifle at walang pakundangang tumakbo sa minahan. Nang barilin siya ni Baylor, aksidenteng natapakan ni Tobias ang isang landmine, at napatay siya sa pagsabog. Nakatakas sina Baylor at Tao mula sa minahan. Sa gabi, dinala ni Tao si Baylor sa isang kuweba na madalas niyang ginagamit kasama si Win. Laking gulat ni Tao nang pumasok siya sa kuweba, naroon pala si Win. Agad namang tumakbo si Tao para yakapin si Win. Gabi na, sa wakas, nagpasya silang magpalipas ng gabi sa kuweba. Sa isang lugar na hindi kalayuan sa kuweba, ang mga mangangaso ay nagtayo rin ng mga tolda para sa gabi. Kinaumagahan, nang magising si Baylor, nakita niyang naiwan siyang mag-isa sa kuweba. Umalis sina Tao at Win sa kuweba kasama ang Ruby. Agad namang tumakbo si Baylor at sinubukan silang mahuli. Mula sa malayo, nakita niya sina Tao at Win na nahuli ng mga mangangaso na nakatali. Gumapang si Baylor palapit sa mga mangangaso. Lumapit siya kay Marshall na nakatayo, medyo malayo sa grupo habang nire-record ang video ng mga mangangaso na pinahihirapan sina Tao at Win. Sa isang mabilis na paggalaw, kinuha ni Baylor ang baril ni Marshall na nakasuksok sa bulsa ng kanyang pantalon at itinutok ito sa ulo ni Marshall. Pagkatapos ay dinala niya si Marshall sa harap ng mga mangangaso. Hiniling ni Baylor kay Aldrich na ipagpalit si Marshall kay Tao at Win. Kalaunan ay pinakawalan ng mga mangangaso sina Tao at Win, bagaman nanatili silang mapagbantay sa pamamagitan ng pagtutok ng baril kay Baylor at paglapit patungo sa kanya. Si Baylor, na hawak pa rin si Marshall, ay nagsabi kay Tao at Win na umalis muna. Tumakbo kaagad sina Tao at Win sa gitna ng gubat, naiwan si Baylor. Habang nasa daan, nakasalubong nila si Sofia na nakatutok sa kanila ng baril. Dito, tinulak ni Tao si Win sa ilog. Desidido siyang harapin si Sofia mag-isa. Sa laban na iyon, sa simula ay nakapaglansad si Sofia ng isang nakakadurog na pag-atake sa katawan ni Tao gamit ang kanyang mga suntok at sipa. Gayunpaman, ang sitwasyon ay nagsimulang bumaliktad sa pabor ni Tao, at sa wakas ay nagawa niyang patayin si Sofia.
Bumalik kay Baylor kung saan lalo siyang na-corner. Bagamat hawak pa rin niya si Marshall na hostage, si Aldrich at ang dalawa pang mangangaso ay nagpatuloy sa paglalakad patungo sa kanya habang hawak ang kanilang mga baril. Sa wakas, habang papalapit ang kanilang distansya, inatake ni Baylor si Madden at sabay na binaril si Aldrich. Pagkatapos nito, nakatakas si Baylor sa pamamagitan ng pagtalon sa ilog. Naglakad siya sa ilog kung saan sa wakas ay nakilala niya sina Tao at Win. Sa ilog, habang humawak sa puno, ibinalik ni Tao ang ruby ni Baylor. Ipinaliwanag ni Tao na dati niyang nilayon na ibigay ang ruby sa general sa kondisyon na ibabalik ang nayon, at palayain si Baylor mula sa mga mangangaso. Sa kabilang banda, nagawa ni Baylor na nakawin ang kamera ni Marshall. Itinapon ni Baylor ang kamera matapos tanggalin ang memory card sa loob. Sa hapon, nakita ni Madden ang kamera na itinapon ni Baylor. Ipinakita niya ang kamera kay Aldrich na galit na galit nang malaman niyang ni-record ni Marshall ang kanilang pamamaril. Ang masama pa, ngayon ang memory card ng kamera ay ninakaw ni Baylor. Ipinagtanggol ni Marshall ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagpapaliwanag na siya ay isang video game programmer, hindi isang mangangaso na tulad nila. Nakibahagi siya sa kaganapan sa pangangaso at itinala ito upang magamit bilang material para sa mga video game graphic na gagawin niya. Sa inis sa katangahan ni Marshall, napahawak si Aldrich sa leeg ni Marshall. Sa pagkamatay ni Marshall, tatlong mangangaso na lang ang natitira, na sina Aldrich, Madden at Esparto. Palibhasay nabigla si Baylor bilang kanyang target, nagkusa si Aldrich na makipag-ugnayan sa cleaning team. Ang pangkat ng paglilinis ay ang mga subordinate na sundalo ng general na tutulong sa kanya sa pagtugis kay Baylor. Sina Baylor, Ta, at Win, ay nakikitang halos makarating na sa hangganan. Gayunpaman, naabutan sila ni Aldrich at ng dalawa pang mangangaso na sakay sa isang jeep. Si Baylor na nakakita nito mula sa malayo ay nagsimulang maghinala kung paano laging alam ni Aldrich ang lokasyon ng kanilang hideout. Hanggang sa wakas, nakakita siya ng G P S sa ruby na dala niya. Pagkatapos ay gumawa si Baylor ng isang plano upang bitagin si Aldrich gamit ang G P S. Pagkatapos noon, ibinigay niya ang ruby at memory card kay Ta para malantad ang lahat ng krimen na may kinalaman sa pangangaso. Pagkatapos noon, naghiwalay sina Baylor, Ta, at Win. Sumakay si Baylor sa isang bangka at tumungo sa ilog kung saan binaril niya ang tangke ng langis malapit sa kotse ni Aldrich. Ngayon si Baylor ay hinahabol hindi lamang ng tatlong mangangaso, kundi pati na rin ng mga sundalo. Samantala, nag-cruise ang landas ni Tao at Win kay Esparto. Hindi maiiwasan ang away sa pagitan nila. Sina Tao at Win ay nagtulungan para labanan si Esparto, at sa buong lakas nila, sa wakas ay nagawa nilang talunin si Esparto. Pagdating ni Baylor sa hangganan, nakita niya sina Aldrich at Madden na nakatutok ang kanilang mga baril sa mga lokal na tao. Nagtago si Baylor sa likod ng isang tumpok ng kahoy sa tulay.
Gayunpaman, nang magbanta si Aldrich na papatayin ang isang batang lalaki, napilitan si Baylor na lumabas sa pagtatago. Pagkatapos ay hiniling ni Aldrich kay Baylor na ibigay ang memory card na ninakaw niya. Gayunpaman, sinabi ni Baylor na nilunok niya ang memory card. Inutusan ni Aldrich ang limang lokal na thug na labanan si Baylor. Nakitang nag-e-enjoy si Aldrich sa hand-to-hand combat ni Baylor at ng limang thugs. Gayunpaman, ang limang thugs ay natalo ni Baylor, kaya't kinailangan ni Madden na makipag-duel kay Baylor. Nang makitang naiipit si Madden, kumuha ng baril si Aldrich para barilin si Baylor. Gayunpaman, sa halip ay tumama ang putok ni Aldrich kay Madden at agad itong napatay. Pagkatapos, nakipag-duel si Baylor kay Aldrich at inatake siya ng paulit-ulit. Nang kunin ni Baylor ang baril ni Aldrich at sinabihan siyang tumakbo para tugisin, biglang dumating ang isang hukbo ng mga sundalo upang palibutan si Baylor. Sa kabutihang palad, nagpakita si Ta. Ibinigay niya ang ruby sa general at hiniling na ibalik niya ang kanyang nayon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, pumayag ang general at pinayagan si Baylor na umalis. Siyempre ayaw tanggapin ni Aldrich ang desisyon ng general. Pagkatapos ay kinuha niya ang baril ng general at itinutok kay Baylor. Gayunpaman, mas mabilis ang reaksyon ng mga tauhan ng general. Binaril nila si Aldrich hanggang sa mamatay. Sa huli, nagpakasal sina Baylor at Tao at nagtatag ng isang martial arts college, habang ang general ay sinasabing pinarusahan para sa lahat ng kanyang masasamang gawa. Natapos ang pelikula. Ang mensahe ng pelikulang ito ay hindi mabibili ng pera ang ugali ng tao. Sa karakter ni Aldrich, makikita natin na ang mga pribilehiyo sa pagiging mayaman ay hindi garantiya na ang kanilang pagkatao ay kasing yaman din ng yaman na mayroon sila. Ang labis na kayamanan ay lumikha ng isang walang laman sa kanilang kaluluwa. Hindi pa nararanasan ni Aldrich at ng iba pang mangangaso kung paano mabubuhay kung magtatrabaho sila para sa karaniwang sahod para lang maglagay ng pagkain sa hapag. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.